For today's video, magluluto tayo ng hipon at kalabasa. Sa kawali, maglagay ng mantika. Igisa ang bawang. Igisa hanggang mag-golden brown ang ating bawang. Yan, isunod ang sibuyas. Next, our ginger. And our tomato. And then, our bagoong. Ayan, haluin lang na mabuti ang bagoong para maluto. Lagyan natin ng asukal. Yung asukal guys, para mag-balance yung lasa ng ating niluluto. Kasi yung ating bagoong ay maalat. Lagyan na rin natin ng paminta at itong ating hipon. Madali lang maluto ang hipon, kaya pag nagkulay orange na ito ay ating aalisin sa kawali. Guys, ang hipon natin ay binalatan ko siya at tinanggalan ko ng bituka.
Ayan, separate muna natin yung hipon. Kunin natin siya sa kawali isa-isa. Ngayon, gisa na natin ang kalabasa. Ilagay ang pangalawang pigang gata. Takpan at hayaang lumambot ang gulay. Pag malambot na, ilagay ang iba pang mga sangkap. Ilagay ang sili, unang piga ng gata, haluin ng bahagya. Ibalik natin ang hipon sa kawali at ilagay ang malunggay. Takpan at lutuin pa natin ito ng mga tatlong minuto. Ayan po, luto na ang ating hipon at kalabasa. That's it for today's guys. Thank you for watching. Ang kabuuan ng ating mga sangkap ay makikita sa description below.